Guys, morning, good morning.
Guys, good morning, good morning. Te, time check.
Alas 8:30 na. Ay, mga 8:20 pa lang.
8:20 pa lang.
Nagabihan kami kay Hapon kami kapuli.
Nagabihan kami kay Hapon kami kapuli.
Kinapoy si John Paul.
Nakapoy mo kami ay.
Pahuway anay kadali. Subong, patanaw bi pila na. Amo nang kagina sang aga dapat.
Amo ni dapat ang kagina sang aga. Galing kay nagabihan kami.
Hapon na Pero nakapitik ta sa Kabankalan. Ti, basi buwas, dulid. Depende ah. Bali, buwas ma-post ta kung ano nga lugar ila gusto eh. Be, patanaw bi, Paul.
Bali guys, ang subong taguon ta worth 1K.
Duha ka bilog.
Amo ni ang aton nga ginbaton sa Honda Click nga blue. Nabaton kagabi.
Bali, ang area ta, dere, dere guro ang isa pala, dere nga side. Tapos, ang isa ka five, dere nga side. Para daw safety safety lang ta di. Kabalo kamo kung diin ang area, guro. Na. Mga taga-Bago, kakilala na ni. Te Paul, matago ka na?
Okay.
Let's go. Te, okay na?
Okay na guys, okay na guys. Natago ta na. So good luck sa mga kita.
Ang aton area, guys, ari oh. Kabalo na mo na kung taga-Bago kamo. May ari di gintago. Tapos diri nga side, may ara man. Guys, way ni pilitay ah. Ang saga may gusto lang, kadto lang di. Bye-bye na man eh.